Mayong gabi kada mga higala mga kapaglaom welcome na sab sa atong uh, pagtuon ni ning ora selection sa ngalan sa Northern Davao Mission sa atong mga uh, leaders sa atong uh, mga directors miem sab sa atong uh, mga field pastors sa atong mga office staff sa tanan ang pwersa sa atong uh, buhatan din sa Northern Davao Mission no Ang gidumalahan sa atong mga administrators Amo gyud ka ang kan kaninyo ang amo mainiton, niton kini singkasing ang mga pangumusa. Ug atong ipadayon sa mga atong pagduon. Series niining ato nga semana sa pagtuon sa atong oras sa leksyon. Sa ngalan sa ako akong partner sa dinhi nga wala na kauban karon, Sir GC Alfanta, ako kan kaninyo nining pipila ka mga gutlo alang sa atong katapusan ngagabiing gabi nga pagtuon sa atong leksyon. Apan sa makausap pa sa kinatibukan sa ngalan sa atong buhatan din sa Northern Davao Mission, ipabot na mo mga pumusta sa atong tanan ng mga viewers. Ayaw mo kalimut sa pag-like, pag-share, sa pag-follow sa atong page. Araw mas daghan pag yun, higala ko paglao, makaambit sa atong pagdoon. Pwede ninyo usab, ma-review ang atong pagdoon diha sa YouTube kay live manputas sa Facebook sa ato ato pod duha ka mga radio station sa atong AWR dinhi sa 1 08.8 no sa ato station mismo sa badungogta sa atong radio station sa Mati City O sa uban pa nga mga dapit sa ato mga kabukiran sa tulog ka mga probinsya sa Davao del Norte, Davao Oriental, o Davao de Oro. ngani mabutas sa mga kabukiran diha sa Laak, Milali, Dato Davao, o ban pa nga mga kabukiran, bisan pa sa sakop sa Davao de Oro, Maragusan, o ban pa nga mga dapit mga kabukiran nga mabut ni atong Sibyang. So, ato usab nga ginatimbaya antanan gayud, no? Di na nato maminsyon ang tagsa-tagsa ka mga pangalan apan uban ang among mga pagampo o mga panghinao tigala nga unta kitang tanan no kamong mga nagasunod nagapaminaw magapadayon sa ang Dios magapanalangin kaninyong tanan Suning so, tagda di ta maglangan ato hisgotan na sab ang ato nga katapusan nga topiko karon nga uh, gabi gabiona Apan sa pa, hangyon mo rako sa pagduko sa tumaolo alang sa O Diyos, nintak na sa kagabiyon. Nagahangyo kami sa imo presensya, pinagis mo espiritu, nga may magalamdag, magagiya. Aron kami, makasabot yun sa imong pulong. Tungon kay kami nagatuo nga ang imong pulong balaan, o kining pulong nimo kanamu magagiya, magahatod ka na sa kaluwasan. Kay kinimugisalig sa ngalan ni Jesus, nga mong Diyos magaduluwas. Amen. So igalag kapag laom, atong iskutan na ang atong topic ko si Manahon na may tungod sa Trinidad, no? Trinity, na doktrina. Nilinigon nga, hindi lang. Kaya nga ba, mga nga, di man mabasa sa Biblia. Bisan pa sa Old and New Testament, ang pulong nga Trinity. Tinuod na. Huwag mag word nga Trinity. And that is only a theological term nga gihimo tungod kay masabtan man good nga do nagyutlo ka persona nga ang usa lamang ka Dios God the Father the Son and the Holy Spirit and it is being mentioned many times sa Old and New Testament ang amahan gisgotan usab ang anak gisgotan sa mga prophecy and even it is mentioned many times in the book or the prophecy of Isaiah no chapter 9 particularly kung dili ni kayo ang Old Testament lang na nag may tuwod sa Diyos Amahan, kung dili sa Diyos, Dios Anak. And it is also mentioned about the Spirit. No? Dili lang siguro yun ingon nga sama kadaghan sa pag sa Diyos Amahan o Anak. So, higala kapag kini masabtan gayud mo nga even the Bible, no? the Bible scholars throughout the world, accepted the truth that there is uh, there are three persons in one god atong giskutan may tungod sa mga na unang mga gabi may tungod sa relationship about the god the father the son og okay. kini atong masabtan both the old and new testament that being declared that there is really god the father og gisulti usab nga do na, na puy God the Son. And so much so about the Spirit. So ni kagabi yun, atong hiskutan may tungod sa kang Kristo. Which is, He is the visible, uh, that, uh, the, the Godhead, siya ang makita, sa dili makita, nga Diyos amahan. siya ang makita, sa dili makita nga Dios Espiritu Santo. So mo nang grabe ka misteryoso giyod. No? Kung imo gyud tagtugkaron og sabton sa tawhanon nga pagsabot, malibog ang imong utok. Malibog ang imong nahuna mo nang uban di gyud makatugkad tungod kay the interpreted, no? The Trinity, the Godhead in their own personal interpretation. Pero kung atong tugutan ang Espiritu sa Dios si kapag laom, sama sa mga Bible scholars nga nakasabot yun, nga tinuod yun, nga dunay tulo ka persona sa usa lamang ka Dios dili man sila maka o og pagsuporta sa doctrine na mahitungod sa Trinity kung wa pa lagi tugkad gini pinagi sa mando sa si Espiritu Santo sa Dios so muna nga higala ka paglaom ang mga tao ng mga scribes and Pharisees panahon ni Jesus Christ, wag yun sila makatugkad tungod kay ilang gihimo nga nahimo silang judges ilang gihukman si Kristo pinaagis sa unod nun nga paghukom unod nun nga pagsabot usab sa gihimo ni Kristo sa dinhi pa sa si That's why they are judgmental, based in their, in, in the flesh. No sa unud nun nga pagpaghukom o pagsabot without the guidance the guidance of the Holy Spirit, who who is also God, no? So giniun din hingam uh, They resorted to the criteria of the flesh of fallen humanity in a fallen world without the compelling control of the Holy Spirit. Huwag niya guti, Through prayers, through humility, through submission fully to the guidance of the Holy Spirit, aron sila makatugkan o makasabot yun tungod kay ni panahon panahuna mga scribes and Pharisees they are not only mot, uh, politically motivated but they are self no dunay mga self enters nga ilang gitago diya sa sulod nila that's why ang espiritu sa Dios dili gyud makapenetrate o dili makahimo sa paggiya uh, kanila sa tinudanay tungod kay na may ilang kaugalingong agenda diyan sa sulod nila. No? So, mo nang uh, di gid nila matugkad di nila masabtan. Mao ni mahitabo higala ka paglaom kanato. Kung ang atong kaugalingon lang yud mo'y atong himoon nga musabot mahitungod sa pagministeryo ni Kristo o sa iyang pagkadiyos. Muna nang uban, digil mo dawat ni Kristo nga siya Dios kay tao ra siya. No? Og ang uban naghunaw na nga ang Dios amahan mo ay pinakadako nga Dios og ang anak niya mo gamay-gamay nga Dios og gamay-gamay ra pud siya power. No? Mo nagingon nga wa gyoy ligon nga basis ilhar yung kagulingon nga pag interpret no so as the holy spirit Daghan po mga tao nga di po mo dawat sa Holy Spirit kay di magipod makita. Kaya ang ubang mga tao is the principle nga ilang gibarugan is to see is to believe. Ang ilang tuhuan mo nakita. Ang tuhuan na si Jesus Christ kay naman makita. Naman may ebidensya nga si Kristo na tao yun nagtubo na matay o nabanhaw. Panguban po, di po mo to nga nabanhaw yun. So, lain-lain ang mga pag-interpret sa mga tao. That's why mga tao, mitoorg Dios Diyos Amahan, Diyos Anak, dili na mo accept nga doon na pa Espiritu Santo, which is member of the Godhead. Mga kinihigala ang challenge, ako po nang ipasantop ka nga, ato good, tugutan ng Espiritu Santo, mo yung mugiya na ito, matugad na ito, igadlag ko mo, ang tinuod no ang kamatuan so giningon din sa atong leksyon no the comforter is called the spirit of truth no og ang kamaturan muna maghatag kanatog kagawasan na free give us freedom to accept the truth to sit as free from doubts no ang atong hunahuna malimpyuhan gikan sa tawhanon nga kaugalingon nga pag interpretar so ang buhat sa Espiritu sa diyos nga mipolin ni Kristo, sa dihang mi siya, his work is to define the and maintain the truth no nga naato na kay eh, di nato nay maintain ang atong pagtuo higala Dili na ito ba maintain atong relasyon dahil sa Ginoo without the presence and the guidance of the Holy Spirit. The eternal life is to know God. Wala lang lain ng sikreto Higala kapag lang marugid ang atong pagtuo, pagdawat ni Kristo, ingon nga atong maluluwas mawaking ingisultin ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one can go to the Father. No one can go or enter into heaven without Jesus, without knowing the Son of God, the Messiah, and our Savior and King. Mo nga, kung atong kuhaon si Kristo, sa atong pagtuo, walang ipulustanan. So to complete our belief, to complete our faith, to complete the salvation that God offered to us is to accept God the Father, the Son, and the Holy spirit nga mao ang usa ka dios sa tulo ka persona dili pwedhi igalaw paglaom nga dios amahan ra gyud tong dili pweding ang anak raput dili pud pweding ang espiritu lang sab no dunay mga bag-o nga pundok karon no nga nagadawat pod sa doktrina nga kining gitawag og trinity no kung dunay doktrina nga trinity Duna na po'y doktrina nga gimugna na po karon bago nga uh, tuniti. Meaning nga uh, amahan o anak ragyod. Kaya e maura may nadungog, ang tingog, o maura po'y physical nga makita nga mo si Kristo nga ibautismuhan ni John the Baptist. Nagministeryo. O di na magiging na malimod. Klaro magiging ang ebidensya. Pero ang wala lagi yung ebidensya kining the presence of the Holy Spirit. Kaya di, ang Espiritu di magulmakita. makita. So why ebidensya? But I tell you the truth, higalaw kapag laom, based sa na-record sa Biblia o balang kasulada, the Holy Scriptures, and based also sa na-record sa mga sinulat sa Spirit of Prophecy, the books written by Mrs. Ellen White, nag-hatag o dakong katinaawan may tungod sa gahom, sa Espiritu. And it is being mentioned by Jesus Christ. Higala sa makadangang nga. Ang Espiritu lagi sa Dios nga hulip ka niya sa dihang mikayab sa salangit mo ang muhatag ka na tog comfort. Maghatag ka na tog giya. Aron kita magalakaw diha sa kamaturan. Imposible yun higala. Kapag laong, nga atong tuhuan ang pulong sa Ginoo o ang pulong sa si Ginoo morning dimension niya nga Dios ang pulong nga nahimong tao. And that is Jesus says, who is Jesus Christ. Nga magibinsyon diha uh, sa John 1.1 and John uh, 1.14. No? In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. So ang pulong nahimong unod. Ug ang unod na pagiguban nahimong tao mo si Kristo So without the Spirit also, nga mention ni Jesus Christ Himself, wala. Dili ta survive kay ang Spiritus sa Gino, the third person of the Godhead, mo ni ang mo influence, mo ni mo convict nato aron kita makabalo what is right and wrong, mo ni po makabalo ka na to kung unsang ang tinood o unsang dili. No? sumona so, nga mahibulong ta higala ka paglaom nga daghan ang mga tao And even the, the reformers panahon ni John Hus no mga reformers kani adto panahon sa persecution no panahon sa dark ages the stood firm sa ilang pagtuo nga even death nga ilang giatubang ilang gi dawat why kukahadlok tungod sa influence of the Holy Spirit. Mauna higala ako paglawang, lisod ang pagbarog nato sa kamaturan, lisod ang pagbarog nato sa atong pagtuo, kung wala ispirito nga mo, mu, musilyo sa atong pagtuo, Aron nga, dili na tamahadlok, dili na babalaka, bisan pag atubangon nato ang kamatayon, barugan nga nato ang atong pagtuo, kaya naman, we have the Spirit, and the spirit will give us strength and will give us power to stand firm no sa atong pagduon mo ni kang Daniel Shadrach Meshach uba Benego nga gisugba didto sa hudno no kung wala pang espiritu sa Ginoo nga influence kanila mo niligon kanila it is impossible nga kanang mubarog sila kay nganu man init sakit ang kamatayon no? Higalaw kapag laom. So as mo na sa mga reformers kani adto, Swingley, John weekly Wycliffe, uban pang mga reformers kani patay, nga gipangpatay, gipang lumsan, gisugbas kalayo, uban pa nga mga sakit sa nga sakit sa kamatayon physically Get tortured O kining experience usab ni Jan Revelator sa dihang nga gilunod siya sa lana nga nagbukal. So dili na basta-basta kung normal nga tao hadlok sakitan gyud Pero through the presence of the Holy Spirit nga mo na imulig-on sa tubag to mo na nga dili ta mahadlok, dili ta mabalaka tungod kay naa ang gahom sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. So, higala kapag laom, atong tuhuan, ang Dios ang usalamang ka Dios sa tulo ka persona, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. So, wala tayong igong panahon, higala kapag laom, ato ning matunan pagyudugdugang ugma sa samari sa atong leksyon after or during Sabbath school. So ang Diyos, pagkapanangin o malipayong adlaw papahulay ka na itong tanan, ato ni Tapuson pinagis pagampo. At salamat o Diyos sa punong nimo mo. Kanini kagabi yun, among natunan, gitabangi, tuguti ang inyong espiritu maghatag ka na kaalam, haro mas tugad na mo ang kamaturan. Salamat sa pagtubag. Sa ngalan ni Jesus ng amun luluwas. Amen.